Hi guys, ayusin natin yan. Nakaraan kasi naglinis ako. Binigyan ako ng mga gamit na pinagsawaan nila. Ito, binigay ito. Tapos, itong rice cooker. Tapos, ito yung mga mugs. Tapos, ang dami. Ito mga plato. Basta dami pa niyan. Marami pa yan sa kayon yung lamesa. Ngayon, hindi ko alam kung paano aayusin. Eh, napagkasikip ng area namin. Siguro ito, ilalagay ko doon. Ayusin ko guys.
Ito guys, binigay din yan. Ito. Saka yung mga plato na yan. Yan. Yan ko na lang siya ilagay. Yan. Yan na siya. Ito yung dito ko nilagay yung mga mugs. Saka yung, ito yung mga plato. Ito, may mugs pa. Yan, wow, ang ganda. Ayun, pangkalat ko. Ayan. Siguro yung mga toyo, suka, dito na lang yan. Ayan.
So guys, ito na yung mga nilinis ko kanina. Andito yung mga mugs sa ibabaw. Andito ito, mga mugs. Tapos ito yung mga plato sa ilalim. Saka andun yung rice cooker na binigay. Saka ito yung chopping board, binigay din yan. Saka yun yung kutsilyo and yun, basta maraming binigay. Saka yun yung kulay puti na yun, lagayan, saka yung sa ilalim. And gagawin ko na ngayon ay magluluto muna ako kasi anong oras na para makakain na yung aking baby nga makulit. Andun yung kanyang papa, tulog kasi nag-duty ng panggabi. Ayun yung aming salamin. Ayan, ang sobrang gulo ng area namin kasi masikip, walang lagayan ng mga gamit. Buti na lang binigay ito, itong tray na itim, ito, binigay din yan. Saka yung mga sandok, maraming ang binigay sa akin nung nakaraan. Kasi sawa na siguro siya sa gamit niya, kaya pinagbibigay niya na. <laughs> Saka ito yung ano, lamesa. Ginagamit namin yung pagkakain kami. Ayan, magluluto muna ako guys. Kasi para makakain na yung aking bulinggit. Say hi. Hi! Ayan, luto muna ako.